Masama ba kainin ang pagkain na inalay sa patay? Sa maraming kultura, ang pag-aalay ng pagkain sa mga patay ay isang simbolikong gawain na nagpapakita ng paggalang at pag-alala sa yumaong mahal sa buhay. Sa katunayan, ang pagkain na inalay sa patay o ancestral food offerings ay maaaring may iba't ibang kahulugan, depende sa kultura o relihiyon. Sasagutin ito sa video, pati na rin kung ano ang mga maaaring gawin sa pagkain na inalay na sa patay. Ang paniniwala na ang pagkain na inalay sa altar ay malas kung kakainin ay nakasalalay sa tradisyon ng komunidad o personal na paniniwala ng isang tao. Sa iba't ibang kultura sa buong mundo, magkakaiba ang interpretasyon at pananaw tungkol sa ganitong mga gawain.
Sa ilang tradisyon, ang pagkain na inalay sa patay ay itinuturing na sagrado, kaya't hindi ito kinakain. Halimbawa, sa tradisyonal na paniniwala ng mga Tsino, ang pagkain na inalay sa mga altar para sa mga yumaong ninuno ay kadalasang itinuturing na mayroong espiritual na kahalagahan at koneksyon sa mga espiritu ng mga yumaong mahal sa buhay. Kaya't ang pagkain na inalay ay maaaring itinuturing na pag-aari ng mga espiritu. Ang pagkain nito ay maaaring ituring na walang galang o ito ay magdala ng kamalasan sa taong kumain. Ang ganitong pananaw ay batay sa konsepto ng respeto at paggalang sa mga ninuno na mahalaga sa tradisyon ng kulturang Tsino. Samantala, sa ibang kultura naman, ang pagkain na inalay ay maaaring kainin ng mga buhay bilang bahagi ng ritual na nagpapakita ng koneksyon sa pagitan ng mga taong buhay at patay. Halimbawa, sa ilang tradisyon sa Pilipinas, ang pag-aalay ng pagkain sa mga namayapa, lalo na sa panahon ng Undas o All Souls Day, ay isang paraan ng pag-alala sa mga yumaong mahal sa buhay. Sa ilang kaso, ang pagkain na ito ay kinakain ng mga naiwang kamag-anak bilang bahagi ng paggunita at pagsasalo-salo. Sa mga kultura kung saan ang pagkain na inalay sa patay ay itinuturing na may espesyal na kahulugan o enerhiya, hindi ito dapat kainin dahil maaari itong magdala ng kamalasan o negatibong enerhiya. Ang ganitong pananaw ay karaniwang nakaugat sa mga lumang paniniwala at tradisyon na napapasa ang mga ganitong ideya mula sa isang henerasyon patungo sa susunod. Sa kabilang banda, may mga ibang kultura naman na pag kinain, ito ay simbolo ng pagpapatuloy ng buhay at koneksyon sa mga yumaong mahal sa buhay, at hindi ito malas.
Ngayon, kung ang paniniwala o tradisyon naman ay nagsasaad na hindi na dapat kainin ang pagkain na inalay sa patay, may iba't ibang paraan na maaaring gawin sa pagkain na ito, depende sa partikular na kultura o relihiyon. Narito ang ilang halimbawa. Pag-iwan ng pagkain sa altar. Sa ilang tradisyon, ang pagkain ay iniiwan sa altar o sa libingan ng takdang oras o panahon bilang simbolo ng pag-aalay sa yumaong mahal sa buhay. Pagbibigay sa komunidad. Sa ibang kultura, ang pagkain ay maaaring ipamahagi sa mga miyembro ng komunidad, lalo na sa mga nangangailangan. Ito ay itinuturing na isang kawang gawa at pagpapala. Ritual na paglibing o pagsunog. Ang ilang tradisyon ay maaaring magkaroon ng ritual na paglibing o pagsunog sa pagkain bilang bahagi ng seremonya, simbolo ng pagpapalaya at pagpapadala ng pagkain sa espiritu ng yumaong mahal sa buhay. Pag-iwas sa pagtatapon. Sa maraming kultura, ang pagtatapon ng pagkain ay itinuturing na walang galang o masama. Kaya naman mahalaga na hanapin ang pinakaangkop na paraan ng pag-alis sa pagkain na naaayon sa kultura at relihiyon. Pag-convert sa compost. Kung ang pagkain ay natural at biodegradable, ang ilang individual o komunidad ay maaaring magpasya na gawin itong compost bilang paraan ng pagbabalik sa kalikasan. Sa pagpili ng angkop na aksyon, mahalaga na isaalang-alang ang mga kaugalian, paniniwala, at sensitibidad ng ilang kultura o relihiyon. Kung hindi ka sigurado, maaari kang humingi ng payo mula sa mga nakakatanda o lider ng komunidad. Mahalaga rin na isaalang-alang ang mga personal na paniniwala at kagustuhan, pati na rin ang mga tradisyon at kaugalian ng komunidad o pamilya bago magpasya kung kakainin ang pagkain na inalay sa patay. Kung may pag-aalinlangan, mainam na igalang ang mga tradisyon at paniniwala ng komunidad o sumunod sa iyong sariling konsensya sa pagtugon sa ganitong mga sitwasyon.
Maraming maraming salamat po. Di po namin magagawa ito kundi sa suporta at pagmamahal nyo. Sobra na namin kayo mahal. Kiss, mwah.